Ayan, dito yan sa Tumana. Yung ginagawang tulay, matagal na to eh, ano. Baka hindi na abutin 10 taon nito bago magawa. Dito, kahit konting ulan, itong tulay nito, umaapaw yan. Ano, umaapaw yan kasi yung tubig niya, abot na dyan. Oh, yung ginagawang ano, poste na yan, lubog yan. Pag umapaw, lubog yan. Kaya walang makakadaan sa sasakyan. Ayan, tama, puro damo. Ayan o, umapaw yan. Yung dike, yung ano nila, mababaw lang kasi ito. Kaya pag umapaw to, talagang walang makakadaan. Ayan o. Ayan. Ayan o. Ayan po, isang poste pala nang gagawa nila. Tagal to bago gawin. Oo, maubos na. Pinakyaw na. <laughs> Marami dumadaan dito, daanan talaga to. Kaya lang pagka lumakas ang ulan, kaya wala na makakadaan. Dito na, dito. Kano itong magkano yan? Di ba 150 na lang, dalawa? Ha? Yung isang araw 150 lang binibigay eh.
Yo, I don't know.
Oh. Ha?
180 dalawa. Wala nang isa tag isa, 180 na lang dalawa.
Di 150 na lang, kunin ko.
Balik puhunan na po yun mo, sir. 180. Nakaubos lang po. Ano, 180 na lang.
Yan, nalaglag daw isang motor. Mahuhulog <laughs> tayo na. Na-banking. <laughs> Nakaw, nasira.
Makita natin yan sa Facebook.
Nahulog. Wala. Ay, nakaparada dyan kanina. Nakaparada yan kanina.
Hindi ko nga alam eh, ano lang yan.
Nakaparking yan kanina. Daanan namin. Ano? Dami ng isda.
Wala. Ay, ito tayong tumana.
Uuwi na kami. Kasi madilim na naman. Ay,
Uwi na kami, nakabili na kami ng isda eh. Oh, ayan oh.
hindi nakabili na kami.
Yung tumana na ano, binabaha. Mga konting ulan lang, babahin to, wala na makakadaan dito. Kaya inaayos eh. Kaya lang, matagal pa ayusin to. Oh, nababakbak na dahil sa ulan. Kaya nang binaha. Ayan oh, ayan mo, yung ginawang poste. Lakas ang baha dito eh.
Hindi na
Oh. At si Manong? Tayo nagbibideo, wala na? Ah.
Tumana.
Ah.
Tumana pala ito.